Hi guys! Welcome back again to my channel. For today's video, <laughs> kakain lang tayo. Okay, meron akong... Ay nako. Ayoko magalit. Medyo bad trip kasi pauwi ako rito actually. Dito na lang sa may subdivision namin. Pero anyway, sige, kain muna tayo. Ayoko totally ma-bad trip. You know, I'm trying na, sige, intindihin, intindihin. Okay. So, meron akong kanin dito. Tsaka Chicken Joy na tira kagabi. Then, meron akong nilagang okra. And, syempre, naghiwa ako ng salsa, sibuyas, kamatis. Ayan. So, nilagyan ko ng konting Maggi Savor. Okay. So, ito nga yung kwento ko. Okay, so habang kumakain tayo, pauwi na ako dito sa bahay ngayong gabi. Okay, actually, anong oras na ba? 10:15 PM na. Okay. So, yung kapitbahay ko dito, kasi nakatira ako sa pinakadulo. Parang, ito yung main road. Okay. From, ito yung galing sa gate, let's say. Diretso, tapos may street pa rito, parang intersection. Tapos diretso konti, pa-curve na ganon. Tumbok ng dulo, yun ang bahay ko. Okay. Nag-get nyo ba? Sana mapaliwanag ko ng tama dahil mainit ang ulo ko. Pero sige, try natin matanggal yung init ng ulo ko. Okay. Try natin intindihin. Ganon. Okay. Yun nga. So, yung kapitbahay ko, meron silang party. Okay. So, meron silang inuman dun sa labas. Naglagay sila ng tent. So, kalahati ng street, sinakop nila. So, meron naman daanan para sa sasakyan. Okay. Ang punto kasi is, meron silang bisita na hindi ko alam saan nanggaling ang utak pagdating sa driving skill o parking skills. Alright. Yung kotse nung bisita nila, nagpark siya sa gitna ng kalsada kung saan ako dadaan, papasok doon papunta sa dulo, papunta sa bahay ko. Kasi dead end ako eh. Okay. So, meron, paano ko ba ikukwento? <laughs> Nahirapan ako ikwento. Okay. So, intersection, so street, ito, tumbok ko yan, diretso pa yan. Kaso nga, yung pag ganon, paikot na, dito tumbok bahay ko. Okay. So, itong intersection na dito, okay, ito, dito. <laughs> Nahirapan ako explain.
Basta doon nagpark siya kung saan ako papasok papunta doon sa bahay ko. Okay. So, siyempre, bigay galang, huminto ako. Siyempre, kasi paano ako papasok? Eh, nakabalansa yung sasakyan dito. Okay, so hindi ako makapasok ng ganun para gumanon. Okay. So, ngayon, yung may-ari pala ng sasakyan, yung may edad na babae na nakatayo dun sa kotse. Okay. Nakita niya nang sumisenyas na ako. Wala siyang pakialam. Okay. Tapos nun, yung mga tao nagtitinginan, anong ginagawa ng sasakyan ko? Anong hinihintay ko? Kasi nakahinto ako. So, nagbusina ako. Okay. Nagbusina ako. Wala pa rin pakialam yung babae na nakatayo dun sa tabi ng kotse. Tapos yung mga nagiinuman, parang titinginan lang. Okay. Hanggang merong isang bisita na tumayo. Akala ko kanya yung kotse. Okay. Tapos sinabihan niya yung babae nakatayo malapit dun sa kotse. Tapos nun, tinuro ko pa yun ha. Sabi ko, dadaan ako dyan. Ganon. Eh, hindi ko, syempre, hindi niya ako narinig dahil nasa loob ng kotse. Pero sabi ko ganon, dadaan ako dyan. Okay. Kaya hindi ako makakain. <laughs> Dead ba siya? Come on, bisita ka sa subdivision namin. Okay. Nagbabayad ako ng HOA monthly. Okay. Hindi ako nangiistorbo ng kapitbahay. At hindi ako namemerwisyo ng kapitbahay. So, sana, ang akin lang is wag naman silang maging insensitive sa mga ibang nakatira dahil hindi nila pag-aari una yung kalsada. Okay. Pangalawa is subdivision is to kahit papano, this is exclusive place. So, huwag kayong maghari-harian kasi ang mga tao rito nagbabayad yan ng HOA. Okay. At ako, eh, kumpleto ako magbayad ng HOA ko. So ngayon, titingin pa yung babae. Okay. Tapos nun, so binaba ko na yung windshield ko. Sabi ko, dyan ako nakatira, dadaan ako dyan. Pero ang pagkakasabi ko ganito, eksakto. Dyan ako nakatira, ganon. Tapos yung isang babae na malapit doon sa kotse ko, may hawak na bata. Ah, sige po, sige po, sabi niya. So kahit pa paano kumalma ako kasi maganda naman yung energy ng girl na may hawak ng bata. Pero yung energy ng babae may-ari ng kotse, dapat hindi siya nagkokotse. Dapat hindi siya nag-own ng kotse dahil hindi siya marunong mag-park ng sasakyan niya.
Feeling ko gulo yung hanap niya lagi pag gamit niya ang sasakyan niya. Ganon. So, tinanggal naman niya. Okay. Eh, syempre, wala naman siyang choice kasi pinagsabihan na rin siya ng isang lalaki. Nahihiya ako sa kapitbahay ko kasi parang ang dating ko kasi dun sa bisita nila, intimidating ako. O na-intimidate ko yung bisita niya. I don't know. Hindi ko alam. Pero ako kasi is, wala naman ako ibang intention kundi dumaan dahil gusto ko na umuwi dahil pagod ako galing trabaho. Hindi na ako nakakain, kain tayo. Yeah. Mga tira lang to, hindi ako nagluto. Tira lang to mula kagabi, iniwa ko lang tong salsa. So ang akin naman, ang pakiusap ko lang naman, sa lahat ng mga subdivision villages, please maging careful. Ano ba to? Ano ba tamang term doon? Maging aware naman kayo na may mga ibang nakatira na hindi nyo rin alam kung pagod o ano yung pinagdaanan galing sa biyahe. Tapos nun, kung magpa-party kayo, wala namang problemang mag-party. Okay, mag-party kayo kung gusto nyo. Basta make sure na alam nyo yung anong o hanggang anong oras lang kasi subdivision ito, syempre ang mga tao matutulog. At higit sa lahat, ang mga tao rito, galing sa biyahe, galing sa trabaho, pauwi. Syempre, katulad ko, ako may sasakyan ako, okay. Dadaan ako sa right of way, pauwi sa bahay ko. Ang problema, ayun. Doon siya nagpark sa right of way. Okay? Napaka-insensitive. Tapos ilang beses na ako nagsenyas, hindi niya tinatanggal yung sasakyan niya. Kahit gusto ko siyang sigawan, kahit gusto kong magalit, syempre ang iniisip ko din, yung kapitbahay ko na nagpapaparty. Dahil ayoko rin naman mapahiya siya sa mga bisita niya. Pero may mga bisita kasi na parang ang kapal ng mukha. Ganun. Kayo ba, meron kayong ganyan naranasan na ang kapitbahay niyo nagpa-party tapos yung mga bisita parang walang pakialam sa ibang nakatira? Kasi ako, kahit pa ako ha, pag ako naman is nakikibahay ako sa iba, pumupunta ako sa bahay ng ibang tao. Siyempre, sinecheck ko rin yung kilos ko, kung nakakastorbo ba ako, yung mga ganun. Ito walang pakialam. Yung ganun. Sana maging sensitive naman yung mga bisita. Ayoko makipag-away sa kapitbahay at ayoko din sila madismaya. Pero sana wag din naman sila mang-istorbo ng ibang nakatira. Okay? Kasi hindi nila pag-aari ang kalsada dahil that is a right of way. So yun lang guys, kain tayo. Sarap.
Ah, sarap. Chicken joy, okra, salsa. The best. Alright. So yun lang, guys. Bye.